D Z R H, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
At ako pa ngayon ang hindi makaunawa? Hindi mo ba nakikita? Tadhana na mismong nagtakda at maliwanag pa sa sikat ng araw. Hawak mo na sa iyong mga kamay ang pagkakataong ating inaasam. Kaya isang kahangalan ang iyong pagiging bayani.
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isang kahangalan ang iyong pagiging bayani. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Opo, Aling Sonia. Ako nga pong driver ng sinakyan yung taxi. At nasa akin pong pera ninyo.
Ha? Talaga? Talaga ho? Oh, Diyos ko, maraming maraming salamat po.
Nagpapasalamat din po ako sa Diyos dahil nakita ko rin kayo. Alam po ba ninyo, binalikan ko po kayo doon sa inyong bahay pero wala na po kayo.
Ibinenta ko na kasi yung rights ng lote kinatatayuan ng aming bahay at yung perang naiwan ko sa minamaneho mong taxi. Ang napagbentahan ko noon.
Huwag po kayong mag-alala dahil isosoli ko ng buong buo ang pera ninyo.
Oh, Diyos ko.
Walang labis, walang kulang.
Ano nga palang pangalan mo?
Samuel po,
Samuel, maraming maraming salamat sa iyo, ha? Ikaw ang anghel na ipinadala sa akin ng Diyos dahil ikaw ang naging kasangkapan niya para dinggin ang aking dalangin.
pareho lang pong nasagot ang ating panalangin dahil nung isang araw ko pa kayo hinahanap. Ay, siya nga po pala, ano po bang ginagawa niyo rito? May kamag-anak po ba kayong pasyente sa ospital na ito?
Oo, nakakonfine dito ang asawa ko. Naoperahan siya dahil meron siyang gallstone. At ang perang yun sana ang pambayad ko sa hospital bill.
Ah, ganun po ba?
Oo.
Ang problema po, eh, hindi ko pa dala yung pera eh. Pero kukunin ko rin po ngayon sa bahay at bibigay ko sa inyo.
Samuel, maraming maraming salamat uli sa iyo. Diyos na ang bahalang magbigay ng gantimpala sa ginawa mong kabutihan. Teka muna, bakit naririto ka rin? May kamag-anak ka rin bang pasyente rito?
Ay, opo, Aling Sonia. Naaksidente pong anak ko at naoperahan din po siya.
Kumusta naman siya?
Unstable pa po ang lagay niya.
Huwag ka mag-alala. Dahil tutulungan kitang manalangin upang mapabilis ang recovery niya.
Masaya ka na ba dahil naisoli mo na sa may-ari yung pera?
Oo naman, tuwang-tuwa nga siya.
Ay, dapat lang matuwa siya. <laughs> Napakaswerte niya. Gumaling na nga yung asawa niya. Tapos, naibalik sa kanila yung nawawala niyang pera. Samantalang tayo, nganga pa rin. Tapos wala pang kasiguruhan na makakasurvive yung anak natin.
Oh, ayun na si Doc. Tanungin natin.
Ah,
Dok, kumusta na po?
Samuel.
Ano pong update sa anak ko?
Maganda ang kanyang prognosis. Meron ng konting improvement. At sana nga magtuloy-tuloy na.
Naku, Dok, sana nga po. Labis po kami nag-aalala.
Ah, siya nga pala ha. Ah, gusto ka makausap ng general manager ng hospital na ito.
Bakit po, Dok?
Ah, siya na lang ang magsasabi sa'yo. Halika, sasamahan kita sa kanyang opisina.
Sir, bakit po ninyo ko ipinatawag?
Nakaabot kasi sa kaalaman ng management ng ginawa mong pag-asauli ng pera sa asawa ng isa naming pasyente.
Ah,
Alam mo, isang magandang halimbawa ang iyong ipinakita kaya nagpasya ang pamunuan ng pagamutang ito na bigyan ka ng gantimpala.
ay, uh, ano pong gantimpala?
Samuel, wala ka nang babayarang hospital bill.
Ho?
At lahat ng serbisyong kailangan ng iyong anak, ibibigay namin ng libre.
Talaga po?
Hmm.
Totoo po bang sinasabi niyo?
Oo. At hindi lamang yun. Oh, huwag naman sana mangyari pero kung sakaling ma-confine ka o ang isa man sa miyembro ng iyong pamilya, libre ang aming serbisyo.
Naku, salamat po, sir. Maraming maraming salamat.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Hindi pa rin ako makapaniwala.
Maniwala ka, Loretta. Mabait ang Diyos. Sagana ang kanyang biyaya. At kung tutuusin, higit pa sa isang daang libong pisong nakamtan nating pagpapala.
Oo nga. Nahihiya tuloy ako.
Okay lang yun. Ang importante, natuto tayo sa ating mga karanasan.
Tama ka, Samuel. Malaki talagang aking natutuhan. Tunay nga palang may magandang bunga ang ating kabutihan.
Welcome home, son. Narito na ulit tayo sa ating bahay.
Opo. Laro po ulit tayo ng habulan.
Eh, huwag ngayon, anak. Saka na lang at baka mabinat ka eh. Kumain ka ng marami, ha? At magpalakas ka. At kapag malakas ka na, eh di pwede na tayong maglaro.
Sige po, Papa. Magpapagaling po ako. Magpapalakas po ako para makapaglaro po ulit tayo. Kayo po, Mama. Sasali po ba kayo?
Aba, syempre sasali ako, anak. Hindi ako po pwede na hindi sasali. Basta magpapakabait ka lang, anak, ha? Susundin mo si Papa at si Mama para gumaling ka kaagad.
Siyempre naman po, Mama. Good boy po kasi ako.
Samuel, wala ka bang natatandaan?
Hmm. Natatanda ang ano?
No, ang bilis mo namang makalimot. Birthday na kaya ni Tonton, two weeks from now.
Bah, oo nga no. Ang bilis ng panahon. Parang kailan lang yung last birthday mo, anak. Tapos, magbe-birthday ka na naman.
<laughs> Talaga po? Malapit na ang birthday ko?
Oo, anak. Ano bang gusto mong birthday gift?
Drone po, Mama.
Ha?
Oo.
Yung lumilipad.
O sige, walang problema.
Marami pong gusto ko. Yung iba't ibang klase.
Naku, ang dami.
Naku po, mukhang napasubo ako. Magkano ba ang presyo ng drone?
Maraming klase yun, kuya. It ranges from one thousand to thirty thousand or more.
Naku, mahal pala.
Meron namang mumurahin, kaya yun na lang yung bilhin mo.
Uh, gusto kong gawing special ang birthday ng anak ko eh. Kaya dapat, special din ang regalo ko sa kanya. Eh yun nga lang, hindi kalakihan ang budget ko.
Sige kuya, mag-aambag ako. Yun na yung birthday gift ko sa mabait kong pamangkin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ah.
Oh, anak, anak. Oh, blow yung candle.
Sige anak, ilakas mo pa.
Blow mo.
May natitira pang kandila, oh.
Oh, ayan, oh. Di ba?
Yeah.
Yay! Very good, Tonton!
Tao po!
Hmm.
Ah, teka.
Tao po!
Ah, sandali, may tao yata titingnan ko. Uy, kayo pala.
Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga rin. Ah, ali kayo rito sa loob. Pakitulak na lang ang gate. Ayan. Aba, ang laki ng mga regalo niyan.
<laughs> Eh, ilalapag ko na rito sa sahig, ha? Uh, <laughs> ah, Tonton! Happy birthday!
Huh. Thank you po!
O sige na, Tonton. Buksan mo na para makita mo ang special gift namin sa iyo.
Ba, ano kaya yan?
Uh, wow! Ang gandang drone!
<laughs> Sige, Tonton.
Huh.
Buksan mo na yung kahon.
Teka muna, paano niyo lalamang gustong-gusto ni Tonton ng drone? At sino po nagsabi sa inyo na birthday niya?
Hindi ba kinausap namin siya sa ospital bago siya ma-discharge? Nabanggit niya sa amin na gusto niya magkaroon ng drone.
At um, may record si Tonton sa ospital. Kaya doon namin nalamang birthday niya ngayon.
Naku po, maraming salamat po sa inyo. Pinasaya niyo ang anak ko sa kanyang birthday.
Maliit na bagay lang yan kumpara sa ginawa mong kabutihan. At sana tularan ka rin ng kahit sino, hindi man taxi driver, na tapat at may mabuting puso. Para sa akin, isang tunay na bayani ang mga katulad mo.
Wala na akong mahihiling pa, Loretta. Sobra-sobra ng biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos.
Ganon din ako, Samuel. Kaya patawarin mo ako kung sinumbatan kita noon.
Kalimutan mo na yon, tapos na yon. Di ba, sabi ko naman sa'yo, may dahilan ang bawat kaganapan sa ating kapaligiran. Maganda man ito o hindi. Kaya kahit anong mangyari, hindi tayo dapat magsawa na gumawa ng mabuti.
Oo nga. At pinagmamalaki kita. Salamat sa Diyos dahil nagkaroon ako ng isang asawa na katulad mo.
Loretta.
<laughs> Kaya naman buong kagalakan kong haharapin ang magandang pangako ng bukas.
Sumainyo, mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayan na alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Isang kahangalan ang iyong pagiging bayani. Samantala, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Bobby Cruz, Chester Jan Singin, Vilma Borromeo, Lionel Benjamin, Olive Madridejos, at si Rosana Villegas sa papel na Loretta. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Maynard Landicho Junior Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.